Gabi na and then, ano pala, five thirty. So, eto lang ang kakainin ko. Ang kakainin lang, <laughs> ang kakainin ko lang mangga tsaka mangga at tsaka ano, itlog. So, yan guys. Alam nyo kapag walang kanin, ganito kami kumakain. Yung mga bata din, ganito din ang kinakain. Dalawang itlog lang. So, healthy naman. Ayan. Gusto nyo pa bang mag-abroad? Pag-isipan nyo maigi mag-abroad. Kasi sa totoo lang, hindi sila kumakain ng kanin. <laughs> Kaya ano, nasa sa'yo na yan kung bibili ka or hindi. At saka hindi naman kasi talaga healthy kumain ng maraming kanin. Ayun. Kain tayo. Nakalimutan ko na mag-pray. Lord, thank you po sa blessing na binigay mo sa akin. At sana po, lahat po ng katulong is magkaroon ng tamang pagkain, tulog, at bigyan mo po sila ng gabay. In Jesus' name, amen. So yan guys, kain tayo. Amen. Ayaw niyo ba magdamag ko? Ayan o. Naglagay na naman ako ng Datu Puti. Maasim siya. Mm, sarap. Um, ayan o. Mm-hmm. Sarap. Para meron lang ako may upload. Gusto niyo pa bang mag-abroad? Huwag na kayong mag-abroad. Baka hindi niyo kayanin yung pagkain. Hindi ko naman sinasabi lahat ng amo ganun. Swertehan lang sa amo.
Alam nyo ba, may kukwento ako sa inyo. Ang dami ditong katulong na maraming utang. Baon sila sa utang. Maraming katulong na baon sa utang sa Singapore. Meron ako isang friend. Best friend ko nasa, nasa Hong Kong. Yung tita niya may utang, pinangalan sa kanya. Sa bangko pa yun. Yung, yung tita niya, tumakbo. Ang utang is two hundred plus. two hundred K thousand. Pero yung, yung ano, yung, yung best friend ko, hindi niya binayaran. Tinago niya sa amo yung ano, yung sulat. Kasi siya yung nakakita ng sulat eh. Ayun. May mga tao talagang ano, no, hindi marunong makonsensya. Tita pa niya yun. Grabe, sobrang laki. Tapos, ano, nagpapakuha siya ng police clearance dito sa Singapore kasi pupunta siya ng Canada. Yun. Ang hirap. Lagyan ko ng Datu Puti. Matamis kasi yung Thai, ano, yung Thai mango. Mas matamis siya. Mangha. May, may kape pa ako. Tapos yung friend ko, sumulat daw sa kanya yung bangko na meron daw utang yung ano, na two hundred K. Tapos tinanong ko siya kung binayaran niya. Sabi niya hindi daw niya binayaran. Eh dito sa Singapore hindi pwede. Kapag umutang ka rito, kailangan mo bayaran. Hindi mo siya pwedeng takbuhan. Either mababa, black, blacklist ka, makukulong ka, ganun. Ang hirap. Sa Pilipinas hindi nakukulong. Dito sa Singapore makukulong ka.
Ayoko na makipagkaibigan, lalo ng taga Iloilo. Kasi mostly mga taga Iloilo tsaka Ilocano, mahirap, mahirap, mahilig mangutang para sa mga anak. Minsan naawa ako, pero ngayon ayoko nang maawa. Hindi ko naman sinasabi lahat ng Ilocano at Ilo, taga Iloilo. Pero sadyang ano, hindi ko maintindihan bakit nangyayari yung ganitong sitwasyon ko. Pero mas grabe yung friend ko kasi tita pa niya. Tita pa niya. Pero mamalasin yun kasi two hundred something pa naman ang kinuha. Marami daw gumagawa nun sa Hong Kong. Yung uutang tapos uwi ng Pilipinas. Grabe, di ba? Ayoko na, ako ayoko na ipagamit yung working permit ko. Nakakatakot. Anghang. Yan guys. Hindi ko na siya kaya. Magbababay na ako. Bye. Anghang.